Craving sa carbonara, tara gawa tayo. At heto nga, nagpakulo na ako ng tubig. Nung kumukulo na, syempre ilagay natin ang pasta. O ayun, epic pa ang pagkakalagay ko, kaya yun, itubog na lang natin sa tubig ng maganda pagkakaluto. Nung maluto na nga yung pasta, syempre sinet aside ko na yan at nagpainit na ako ng kawali, naglagay ng mantika kasi ipiprito ko tong ham. So ayun, konting ingredients lang ang gagamitin natin. Swak sa budget, syempre. At pagkatapos niyan, yung giniling nga pala na yan, pinakuluan ko na kaya madali nang igisa nung golden brown na syempre hinalo ko na. Eto, naglagay ako ng margarine at butter. Pagkatapos ginisa ang bawang at sibuyas. So ayun, imekos-mekos natin ng konti. Inilagay ko na tong mushroom. Pagkatapos niya, nilagay ko na yung all-purpose na Alaska, syempre. At halo ng konti. Inilagay ko na rin, uy, sosyal. Anong gamit mong gatas? Fresh milk. O, iyon, nilagay ko ng lahat. Naglagay ng paminta. At nagadgad din ako ng uh, cheese dyan. Tapos hinalo-halo, mekos-mekos. Tapos nilagay ko na nga yung giniling na niluto ko kanina ang ginisa. Naglagay din ako ng, syempre, nam ng pampasarap. Naglalagay nga pala ako nilagang itlog. Ginagadgad ko rin ganyan. At pagkatapos niya, syempre, mekos, halo-halo ng konti. At titikman na natin kung ano ba lasa. So, ayun, okay na. Inilagay ko na yung ham. Nagtira lang ako ng konti, pantopping syempre. At tapos nilagay ko tong naluto ng pasta. So, ayun, halu-haluin natin. Mix, mix, mix para mag-combine lahat ng sauce sa pasta. Pagkatapos niyan, at syempre, ready to serve na tayo. O, ayan, lagay na natin sa plato. O, diba? Napakasimpleng ingredients lang ang gagamitin natin. O, ayan, naglagay ako ng sauce. Nagtira nga pala ako kanina para may pantoppings din syempre. O, ayan yung ham na natira. Naglagay din ako ng itlog dyan. O, ayan. Diba? Social. Naglagay ako ng cheese. So, ayun lang. Tapos na ang simpleng carbonara. Tara, kain tayo.